Gusto mo ba na siya ay hindi mapapakali at sobrang mababalisa sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na sa matagal na panahon ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At ikaw tong palagi na lang nag-iisip sa kanya, halos hindi-hindi na mawala-wala sa isipan mo ang taong mahal mo, pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na siya na naman ang mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo? Ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at panigurado ngayon mismo siya ay matatamaan ito, lalong-lalo na kung buo ang loob mo at hilingin ito ng buong puso. Basta gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. Pwedeng isulat sa left o sa right na palad kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat sa palad mo ang pangalan niya, ay ilapit ang palad mo sa baba mo o sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ikaw ay mababalisa at hinding-hindi mapapakali sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At natapos na po natin itong ritual. Kinabukasan, ulitin lamang ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Basta gawin ito isang beses sa isang araw. At huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lamang ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.